Hotdog at itlog na madalas magkatambal sa ulam? Mas pasasarapin pa natin. Ito yung klase ng ulam na bukod sa matipid na, maraming tao pa ang makakakain. Sure din ako na lagi itong ire-request ng mga anak mo once matikman nila ito. Bali dyan ay hiniwa-hiwa ko na po pala itong mga nabili nating hotdogs. one fourth kilo lang po ito or apat na pirasong jumbo size na hotdog po ang binili natin dyan. Marami-rami na rin yan guys kapag naluto na. Hihiwain lang natin yan ng maninipis na cubes tulad ng nasa video. Sunod na natin hihiwain dyan itong medium size na white onion. Pinuhin lang din po natin ang hiwa. Pwede din po kayong gumamit ng pulang sibuyas kung walang puting sibuyas. Next ay itong carrots. Hihiwain lang din natin yan ng maninipis. And last ay itong mga patatas. Tulad ng sa carrots, maninipis na hiwa din po ang gagawin natin dyan. Pagkahiwa ng patatas ay huwag niyo pong kalilimutang ibabad to sa tubig para hindi mangitim. Once na ma-ready na ang mga sangkap ay pwede na tayong magluto. Dito sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng konting mantikang panggisa. Then saka natin dyan igigisa ang sibuyas hanggang sa lumabas na ang aroma nito. Tsaka natin dyan isusunod ang patatas at carrots. Igisa lang muna natin ito. Pagkagisa ng gulay, ay isusunod na din natin dyan ang hiniwang hotdog. Igisa-gisa lang muna natin ito ng kahit three minutes lang. Then saka natin ilagay itong tira naming ketchup. Estimated three tablespoon lang po ng ketchup ang nilagay natin dyan. Sunod ay asin at paminta. At saka natin ulit ito hahalu-haluin. Lutuin lang natin ito hanggang sa lumambot na ang mga gulay. At maghalo-halo na din ang mga sangkap na nilagay natin. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, it means na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong niluluto natin, pwede po bang pusuan mo naman itong video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na Amazing Hotdog and Egg Recipe. Maraming salamat po! Kapag naluto na ay hanguin na natin yan at palamigin. Tinapat na nga po pala natin yan sa electric fan para mas mapadali natin ang pagpapalamig nito. Kapag malamig na ay magbabasag naman tayo dyan ng anim na pirasong medium size na itlog. Anim na piraso po talaga yan guys ha. Tatlo na lang yung napakita ko dito sa video. Then saka natin lagyan ng asin at saka batihin. Once okay na, ay pwede na natin yung ilagay dito sa niluto nating hotdog. Then saka natin ito hahalu-haluin. Kapag nahalo na ay pwede na natin itong takpan. Make sure na nasa pinaka-low heat setting ang apoy natin dyan para maiwasan po masunog ang ilalim. Lutuin lang natin yan ng eight minutes hanggang sa maging firm na ang ibabaw nito. At sa tingin ninyo ay pwede nang baligtarin. Pagkabaligtad ay balik ulit natin yan sa kawali at saka ito takpan. Lutuin na lang natin ang kabilang side nito ng two to three minutes na lang. After ng two to three minutes ay pwede na nating i-check kung luto na nga ba talaga ito. At kung okay na sa inyo ang pagkakaluto nito, ay pwede na natin itong hanguin. And there you have it guys! Ready to serve na itong super dali at budget-friendly hotdog omelette recipe natin. Nako guys, sure talaga akong kapag natikman ito ng mga anak ninyo or ng mga mahal ninyo sa buhay, ipaulit-ulit nila itong ipaluto sa inyo. Kaya itag mo na din ang barkada at pamilya ninyo at subukan nyo na din magluto nito.